Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
I think Maymay can do that too. Ang dami iba't iba eh. But of course,
Edward Barber, number one supporter ni Maymay Entrata. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Eto nga ang latest update kina Maymay Entrata at Edward Barber. Edward Barber, number one supporter ni Maymay Entrata. Pero bago natin simulang panoorin ang naturang video, ay magbasa muna tayo ng ilang mga komento ninyo dito sa aking mga video. Komento ni Madam Rosalina, ayan, we, re- we really miss Mayward here in ano to, uh, Torel, Davao City. Na-miss namin love team na nagpapasaya sa amin. Iba kasi ang dating nila sa amin, kaya Mayward comeback na. Ha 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 ha. O, diba? Dami pa rin talaga nagmamahal sa Mayward. Kumbaga, ilang taon na, two thousand twenty pa yung huli. Pero eto, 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 buhay na buhay pa rin talaga ang dugong maroon at ang mga supporter ni na Maymay Entrata at Edward Barber na mas kilala nga natin at minahal sa tambalang Mayward. Ayan. At muli, komento ni Madam Rosalina. Ayan. Nako, Miss Josefa, huwag ka nang mag-intriga kay Maymay. Talagang ganyan si Maymay, mabait. Ayaw niyang masaktan. Fast relationship niya. Fast na, okay na yan. Oh, di ba? Hindi ko naman po sila iniintriga. Wala naman po masama magbigay ng opinion, di ba po? Ayan, yun ay aking opinion lamang at pananaw po, mga madlang people. Ayan, pero nasa sa inyo pa rin po yun, di ba po? Kung inyong paniniwalaan. Basta ang importante po ay sumusuporta pa rin po tayo kay Maymay Entrata at hindi natin, hindi tayo gumagawa ng paraan upang hilahin ng ibang tao pababa para lamang umibabaw o umangat itong si Maymay Entrata. Salamat sa iyong komento, Madam Rosalina. Ayan, ayan. Sabi naman ni Madam Honorata, ayan. Very sweet talaga siya. Ayan. At komento ulit niya. Same na, same me, always watching the old picture, Maymay and Edward. I love it. Sana magkabalikan na classic, na classic. Bagay na bagay sila. Parehas silang mabait. Totoo naman talaga, parehong mabait itong si Maymay Entrata at Edward Barber. At, at ganun din naman ako, Madam Honorata. Madalas din po ako, ayan. Madalas din po akong nanonood ng mga throwback video ni na Maymay Entrata at Edward Barber. Lalo na po nung panahon na, na sila ay nasa P B B pa at wala pa silang nalalaman tungkol sa kanila sa outside world. Kaya talaga namang ang kanilang chemistry ay very natural. Ayan. At ayan, magbasa pa tayo ng ilang mga komento ninyo. Ang sarap magbasa ng mga komento ninyo dito sa aking YouTube channel kasi napaka-positibo ng inyong mga komento. Kagaya nito ni Madam uh, Janelay. Ayan, kakatapos ko lang manood ng Princess Diaries sa Netflix. Ayan, ang ganda, sana magkaroon ulit sila ng movie. Ayan, cross finger tayo dyan. Nakakatawa talaga mga bloopers sa movie, ulit-ulit kong pinapanood. O, di ba sobrang nakakamiss talaga ang Mayward. Ayan, relate na relate ako sa iyo dyan, Madam Janelay. Ayan, sabi naman ni, ni Madam Sinaida, araw-araw na lang akong nanonood ng mga lumang video nila simula pa ng day one. Ayan, same tayo dyan, Madam. Ayan, nila sa P B B hanggang sa di na sila magkasama. Ang sweet nila dati. Ang tawagan pa nila ay May Dodong at saka Twinnie din. O, ayan, di ba? At Chuma. Pagkatapos ng showtime, uh, lipat ko na sa YouTube kahit matagal, basta sa huli, sila pa rin. Mayward lang forever. Ayan, in Jesus' name, Madam Sinaida. Ayan, at komento naman ni Madam uh, Jonary. Ayan. Kailan po namin kayo makikita, Mayward? Ang dami na po naming hinihintay sa pagbabalik ninyo. Miss you so much po. Be safe and God bless po sa inyo. O, diba? Napaka-sweet naman ang komento ni Madam Jonary. At ang last na komento na ating babasahin sa ngayon ay komento ni Madam User. Ayan.
Mayward, comeback na. Balik tambalan na, oh, in Jesus name, di ba? Darating at darating din po iyan. But for now, suportahan po natin ang mga solo project ni na Maymay Entrata at Edward Barber. And for sure, marami po yan dahil very talented po ang ating mga lodi na sina Maymay Entrata at Edward Barber. Sabayan pa ng very supportive nilang mga supporter. Supporter ni Edward Barber, supporter ni Maymay Entrata. At pag pinagsama mo, iba ang lakas pa rin ng mga supporter ng Mayward. O siya siya, ipagpatuloy na natin itong number one supporter ni Maymay Entrata na si Edward Barber. Talaga namang ibinida na naman ni Edward Barber. Ayan, sa taping, ayan, kita nyo naman ang larawan. Suot-suot pa. Ayan, ni Edward Barber ang hairband ng mga supporter ni Maymay Entrata sa backstage ng taping ng ASAP Natin To. O, di ba? Kahit na marami si Edward na naririnig, o, di ba? O nababasa na mga pagbas sa kanya na mga supporter ni Maymay Entrata, nagre-reach out pa rin siya sa mga ito, di ba? Kasi hindi naman natin lalahatin, di ba? Marami pa rin supporter si Maymay Entrata. Na love din naman niya si E, na love din nila si Edward Barber. Ayoko lahat yan. Isa ako doon na supporter ni Maymay Entrata. Na love na love ko rin si Edward Barber. Dahil napakabait din naman talaga na bata nito. Kita nyo naman, oh, di ba, suot-suot ni Edward Barber ang hairband ni Maymay Entrata, di ba? Ewan ko ba, basta ang lakas-lakas talaga ng, ng spark, di ba? Kasi ginagawa din naman ito ni Robbie at saka ni, ni Darren Espanto sa taping, di ba? Sa G A P, ayan, na niloloko nila, ayan, ang mga supporter ni Maymay Entrata, di ba? Ayan. Pero iba, iba kasi ang dating pag si Edward ang gumagawa, talagang kahit hindi mo bigyan ng mali siya, ayan, talagang kikiligin ka ng bonggang-bongga. At ayan na nga, di ba? Suot-suot ni Edward Barber ang hairband ng mga supporter ni Maymay Entrata. At talagang kilig na kilig na naman ako nito. Ayan. At eto nga, eto nga ang inaabangan ng lahat. Muling ibinida ni Edward Barber itong si Maymay Entrata. Heto, panoorin natin ang naturang video na kung saan ay talaga namang ibinida na naman ni Edward Barber. O, di ba? Si Maymay Entrata. Eto, panoorin natin ang naturang video.
Happy happy yung mga writers.
Hindi, ako, ako kasi yung nawawalang ano, nawawalang member ng BINI. Ay, charos.
BINI Chloe.
Wow.
Joke lang.
Parang ang dami nag-audition ngayon, no?
<laughs>
Actually, ng members ngayon.
Chloe. I think Maymay can do that too. Ang dami ng iba't iba eh. But of course, from that song, that song Pantropiko, going to your song, Chloe.
O, di ba? Talaga namang naisingit pa ng number one supporter ni Maymay Entrata na si Edward Barber, di ba? Naisingit pa niya si Maymay Entrata, no? Wag ka, for sure napanood ni Maymay, ni Maymay, ni Edward Barber ang TikTok ni Maymay Entrata na kung saan ay sinayaw niya ang song ng BINI. Oh, di ba? Kinilig din ba kayo doon? At talagang lagi na lang ibinibida naman talaga nito ng number one supporter ni Maymay Entrata, si Maymay. Ayan. Oh, siya, siya. Siya, siya, i-enhance natin ang video na kung saan ay talaga namang isiningit na naman at ibinida na naman ni Edward Barber itong si Maymay Entrata. Panoorin natin ang nasabing video.
Actually, ng members ngayon.
Chloe. I think Maymay can do that too. Ang dami ng iba't iba eh. But of course,
Actually, ng members ngayon.
Chloe. I think Maymay can do that too. Ang dami ng iba't iba eh. But of course, but of course,
O, di ba kayo mga kamarites? O, ayan. Kinilig din ba kayo? Ayan, nang bigla na namang ibinida. Bigla na namang isiningit ni Edward Barber si Maymay Entrata. I-comment nyo na yan at ating niyang pag-uusapan sa aking mga susunod na video. O siya siya mga kamarites, muli po. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Ayan, nagpapaalam. Salamat po!
Actually, ng members ngayon.
Chloe. I think Maymay can do that too. Ang dami ng iba't iba eh. But of course,